Laman po ng isang maleta nasa fifty million po.
So ilang maleta lahat-lahat yun? Estimate mo, uh, pagkatanda mo.
Ah, mahigit po sa dalawampung maleta, Your Honor.
At fifty million.
Opo, Your Honor.
So mga one billion po yun. Tama po ba?
Opo, Your Honor.
Isang bilyong kickback sa Bulacan pa lang yan at paano nila nai-deliver ito kay Zaldy Co?
Now,
Bukod po sa Shangri-La, nagdadala rin po kami sa Valle Verde.
Valle Verde din po, bahay din po ito ni Congressman Zaldy Co.
Apo, kagaya nga po nung sinasabi ni Boss Henry kanina.
At ito ang nakakagulat. Inamin ni Brice Hernandez na lahat ng proyekto sa Bulacan ay substandard lahat.
Ah, nakakasigurado po ako na lahat po ng proyekto sa Bulacan First substandard po.
At hindi lang pala mga flood control project ang substandard dito. Kasama na ang mga kalsada, mga building at pati classroom ng mga bata ay substandard din. Delikado ito. At hindi lang yan, pati ang mga street light ay overpriced din.
Ito, first time ko ito narinig. Ah. We're investigating flood control. Ngayon inaamin lahat ng proyekto, pati classroom, pati hospital, pati tulay, pati kalsada, lahat substandard. No, that's what you're saying, Brice, no?
Yes po, Your Honor. Ah, maisama ko lang po, yung sa yung mga streetlights po namin, overpriced po lahat 'yon.
At kailan ba nag-umpisa ang mga katarantaduhang ito sa Bulacan?
Mula po nung dumating si Boss Henry, twenty nineteen po.
Which is twenty nineteen to twenty twenty-five.
Up, up to present po.
Anim na taon, walang maayos na proyekto dyan.
Wala pong tumama kung ano po yun nakaspecify sa plano. Hindi po na-meet lahat yun.
At lahat yan may porsyentuhan.
Lahat po, Your Honor.
At dahil sa mga kutsabaan ng mga D P W H official at mga politiko sa pangungurakot sa kaban ng bayan, taong bayan ang nagsasakripisyo dito. Tapos sila, buhay hari. Ganito sila kagahaman sa Bulacan. Kaya tara, panoorin natin ang buong detalye.
Meet mo na si Ginoong Zaldy Co, si Congressman Zaldy Co. Saan mo na-meet?
Ah, nakita ko po. Nakita ko po siya.
Saan mo nakita?
Doon po sa may ano, sa Shangri-La.
Bakit mo siya nakita?
Ah, magkakausap po siya ni boss.
Ah, so kasama ka ni Engineer Alcantara nung kausap ni uh, uh, Congressman Zaldy Co si uh, uh, Engineer Alcantara.
Opo, pero naka-distance po ako. Hindi po yung hindi po yung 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 kausap po.
Ah, hindi po kayo kausap.
Opo.
Usap lang po yun. Wala po kayong dineliver na pera or what.
Ah, nag-deliver din po kami ng pera pero hindi po directly kay ano, kay sa kanya. Bali yun nga pong
Kay, kay Kong, sinong kanya po? Sinong kanya?
hin- hindi po namin directly nakita si Kong Zaldy.
O, kani...
Ang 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 pinakausap po, ang pinakausap po sa amin y- yung tao niya pong pangalan ni Paul.
Paul, okay. So a certain Paul na tao ni Kong Zaldy ang inabutan niyo ng pera.
Opo, Your Honor. Opo.
Sa pagkakaalala, alam mo, magkanong pera yung inabot mo doon sa tao ni Kong Zaldy na si Paul?
Ah, maraming maleta po ng pera yon, Your Honor. Tingin ko po, billion po yon.
Bilyon.
Opo.
Saan nyo sinakay yung bilyon?
Sa mga van po, kung di po ako nagkamali, mga anim o pitong van po yung gamit namin nun.
Pitong van. Ila, bakit?
Pagdadala.
Ilang maleta ba yung ilang bilyon na yon?
Ang laman po ng isang maleta nasa fifty million po.
So ilang maleta lahat-lahat yun? Estimate mo, ah, pagkatanda mo.
Ah, mahigit po sa dalawampung maleta, Your Honor.
At fifty million.
Opo, Your Honor.
So mga one billion po yon. Tama po ba?
Opo, Your Honor.
Sa pit, saan po dineliver ito?
Ah, na yun, yun nga po sa may meron nung una po, doon po sa sa basement po ng Shangri-La.
Shangri-La Hotel?
Opo, kaso sa ano po ba?
Saan Shangri-La po? Dalawa po, tatlo po Shangri-La ito. Saan po?
Sa B G C po.
Sa B G C, sa basement.
Opo.
So, paano ho? Ah, may kotse ba tumapat sa van ninyo? May mga van, van to van?
Wala po, sir. Kumbaga, diretso po siya sa elevator, paakyat po doon sa penthouse.
Kinarga po ninyo sa penthouse.
Apo. Doon sa pin- pinakataas po.
Kaninong
Actually, yung isang kasama po namin na si Engineer Paul, nakarating po siya mismo doon sa loob nung, apo, doon sa taas.
penthouse? So, yung ah, dalawampung maleta na yon ay sa penthouse ninyo i-deliver sa Shangri-La.
Yes po, Your Honor.
Alright. Now,
Bukod po sa Shangri-La, nagdadala rin po kami sa Valle Verde.
Valle Verde din po, bahay din po ito ni Congressman Zaldy Co.
Apo, kagaya nga po nung sinasabi ni Boss Henry kanina, un- nung unang, kung hindi po ako nagkakamali, unang dalawang taon sa Shangri-La po. Nung mga sumunod na taon, puro sa Valle Verde six na po.
Moving forward, doon po sa mga tatlong senador na nabanggit, Senator Jinggoy, Senator Villanueva, Senator uh, Bong Revilla, na-meet niyo na po ba at any one time or any point na pumasyal po itong mga ito sa inyong tanggapan?
Ako, ako po hin- hindi po. Parang hindi po sila napunta sa office.
S- Hindi niyo rin po nakita itong mga ito or ka- nakita niyo, nakausap nila si ah, eh, Engineer Al- ah, Alcantara?
Si si kay San Joel po, ah, nakikita ko po nagkakausap sila, nagkakasama po sila.
Nagkakasama sila.
Opo.
What about Senator Jinggoy?
Ah, kasi po, um, lagi po kami magkasama ni Boss halos umaga hanggang gabi po. Through phone po, actually pagka meron po yung ah, instruction sa kanya ng ah, merong utos sa akin si Boss, galing, ah, for example na po, utos po ni Boss Robert na may po-program na gantong amount dahil sa ganitong kay Senador na ganito. Yun po.
Sino senator na ganito? Walang senator na ganito.
Ay, pasensya na po. Si ano po, kay Senator ano po, ah Senator Jinggoy po.
Alright. Tapos may sinasabi din siya, pati si Senator Bong Revilla na damay din. Ah, ganon din ba ang sistema? Sinasabi na ikarga doon sa inyong listahan?
Ah, ang instruction po niya, ah, ganito yung obligasyon para kay Senator Jinggoy. So alam niyo na kung paano aatakihin ang programa ng project natin.
So lahat po ng ito dahil twenty-five to thirty percent narinig po natin kay uh, Engineer Alcantara. So pwersado po na maging substandard ang proyekto or maging ghost na lang.
Ah, nakakasigurado po ako na lahat po ng proyekto sa Bulacan First substandard po.
Lahat ng proyekto, particular na ang flood control, tama po ba?
Lahat po. Opo, Your Honor.
Substandard. Tapos na po ba ito? Hindi pa.
Hindi ko po hindi ko po alam sa ngayon, Your Honor.
Matiyak.
Wala na po, wala po akong ano, way para ma-monitor po siya.
All right. Thank you very much.
Mister Chairman, ay sorry.
Go, go ahead.
Just follow up with the indulgence of Senator Tulfo.
Yes, Senator Bam.
Uh, Sure, sure. Go ahead.
Uh, Brice, sinasabi mo lahat ng proyekto ninyo substandard?
Opo, Your Honor, kasi lahat po to may obligasyon na kailangan itago.
Lahat, as in hindi lang flood control.
Opo, Your Honor. Hindi po nami-meet ko ano po yung eksaktong nasa plano, Your Honor.
So may plano ang D P W H, merong budget yan, pero dahil yung budget pinaghati-hatian ninyo, sa dulo, walang project na maayos na dumaan sa inyo. That, yan ang testimony mo ngayon.
Wala po. Opo, Your Honor. Sa opisina po namin, Your Honor.
At yung hawak mo ulit ay anong mga proyekto, Brice? Yung hawak nyo ni Alcantara?
Meron pong mga flood control structures, meron pong mga building, meron pong mga kalsada, Your Honor.
Pati classroom, kasama dyan, no?
Kasama po, Your Honor.
So lahat yan substandard.
Ah, opo, hindi po tumatama sa plano na nakadesign talaga para dito.
Meron ba kayong proyekto na walang porsyentuhan? Na maayos, na matino? Meron ba?
Wala po, Your Honor.
Wala. This is Bulacan o buong Region three?
Hindi ko po masabi yung sa ibang lugar, Your Honor. Ang nags- sinasabi ko po yung sa nasasakupan po namin, wala po talaga, Your Honor.
Uh, I'd like, is it okay, uh, Senator Tulfo?
We're suspending the rules on the five minutes because kakaunti lang naman tayo rito. So please proceed.
Secretary Bonoan,
With the permission, of course, the
Uh, go ahead,
meron ho ba kayong
chairman.
go ahead.
komento dito, uh, Secretary Bonoan? Ito, anong years ito, uh, Brice? Anong years itong pinag-uusapan natin? Anong mga proyekto?
Mula po nung dumating si Boss Henry, twenty nineteen po.
Which is twenty nineteen to twenty twenty-five.
Up, up to present po.
Anim na taon, walang maayos na proyekto dyan.
Wala pong tumama kung ano po yung nakaspecify sa plano. Hindi po na-meet lahat yun.
At lahat yan may porsyentuhan.
Lahat po, Your Honor.
Former Secretary Bonoan, may masasabi ka ba?
Excuse me, uh, excuse me, Senator Bam. Follow up lang, ano. Eh, hindi afterthought ito, ah. Alam mo ito habang nangyayari at the time.
Opo, may, instru- may instruction po lahat to.
Aware, aware, aware kayo na talagang substandard.
Opo, Your Honor.
Hindi ngayon lang, ah. Ah, thank you.
Hindi po ngayon lang, Your Honor.
Thank you, Senator Bam.
Secretary Bonoan, ano masasabi mo dyan?
I, I, I cannot, I don't know what to say, Your Honor. I, I, this is the first time that I have heard about uh, all these uh, shenanigans that they're doing actually in this uh, district engineering office. They're supposed to monitor. Uh, I mean, uh, they have to submit monitoring. Uh, as- in my uh, in my watch, they're supposed to submit uh, monitoring uh, reports every phase of the work, every phase of the project, uh, Your Honor. And
Sino pong in charge ng monitoring po sa D P W H? At dito po sa Bulacan.
uh, uh, yung uh, the, the regional office will be the one to monitor, but they will submit. They will be submitting actually the uh,
Mag, magpangalan kayo, ah, Secretary, kasi ito first time ko ito narinig. Ah. We are investigating flood control. Ngayon inaamin lahat ng proyekto, pati classroom, pati hospital, pati tulay, pati kalsada, lahat substandard. No, that's what you're saying, Brice, no?
Yes po, Your Honor. Ah, maisama ko lang po. Yung sa yung mga street lights po namin, overpriced po lahat 'yon.
Oh, street light, cat's eye, lahat na, lahat na.
Pero opo.
Walang tumama. Walang tumama, no?
Opo.
Oh, so ikaw, 'di ba? So kunyari kayo ni Alcantara, kayo yung D E, under kayo kay Bernardo.
O, nung mga panahon po na yun, opo, Your Honor.
Okay, and then si Usec Bernardo, Secretary Bonoan, siya ba yung in charge ng monitoring niyan? O hindi rin, iba pa?
uh, iba pa, Your Honor.
Sino po?
Uh, sa sa central office, I think it's uh, with the ano yung ano? Uh, Bureau of Construction, Your Honor.
Bureau of Construction.
Yes, Your Honor.
Under a director, under a...
Under the director, Your Honor.
Uh, pakipangala, pangalanan po natin.
For now, I think uh, the director is uh,
Yung noon po, twenty nineteen to twenty twenty-five, pinag-uusapan po natin.
yung twenty, during my watch, Your Honor, the director for Bureau of Construction is uh, Engineer uh, Bor- Alan Borromeo, Your Honor.
Okay. Alan Borromeo. Sige, magandang makausap rin po natin siya, Mister Chairman. Ah, hindi ko po maintindihan, actually, Secretary, nung una nating ah, hearing, tinanong ko sa'yo, ilan kaya yung kasangkot dito?
Para po mangyari yan, ilan po, dala, ilan po ba talaga yung kasangkot dito? Kung ganyan ka-widespread po yung korupsyon na hindi lang to nakalimita sa ilang proyekto, lahat ng proyekto sa kanilang probinsya, you handle the province ba, Brice? Bulacan lang bang hinahandle ninyo?
Ah, opo, tatlong district, ah, tatlong kong- tatlong congressional district po sa Bulacan.
In Bulacan? Sa Bulacan.
Opo.
Yes, uh, Secretary.
M- Mister Chair, may I just finish my uh, last one minute?
Sorry.
<laughs>
Yes, Senator Erwin.
I'm sorry, uh, Senator Tulfo, with your indulgence.
All right. No, no, it's okay, uh, Sen. I understand. Uh, but my, I have uh, one last question for Brice. So, ta- tama po. Lahat po ng project talaga ninyo, kailangan i-over, uh, i-substandard at iba i-ghost para maibigay po yung commitment, yung twenty-five percent to thirty percent.
Ah, opo, lahat po kasi may lahat po ng project sa amin may may proponent po, may obligasyon pong S O P.
Pro- when you say proponent, politiko yon. That's, that's how you describe.
Ah, opo.
Sa politiko galing. So, kailangan magbayad sa politiko ng twenty-five percent, thirty percent.
Yes po.
Alright.
Pero sa mga yung mga multipurpose building, alam ko po na mga ten percent lang po ang obligasyon nun.
Meron pa rin, multipurpose. Ta- tama po ba pag mga vertical, pag sinabing building, medyo mas mura ah, ang hinihingi kasi mahal ang mga materyales at delikado kumpara sa kalsada, mas malaki ang, ah, ang komisyon pag farm to market, pag flood control, lalo na flood control, parang tubong lugaw.
Yes po.
Correct me if I'm wrong.
Tama po yan, Your Honor.
Tama. Pag building, school building, ah, hospital, ten percent lang ang, ang, ang pwedeng ibigay sa proponent, sa politiko.
Tama rin po yan, Your Honor.
Alright. So, mas malaking pera pag sa mga flood control, mga farm to market. So, tama ho yun.
Tama po, Your Honor.
Alright, okay. Pero at any time, hindi po ninyo nakausap itong tatlong senador. Mga tao lang po nila.
Ah, sino pong senador, Your Honor?
I mean, si, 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 okay, I'm sorry, si Senator, uh, I only have ten seconds. Si Senator, uh, uh, si, si Senator uh, uh, J V.
Go ahead, you can proceed.
I mean, si Jinggoy, I'm sorry, I'm so sorry.
Ay, hindi,
Senator Jinggoy.
hin- hindi po, Your Honor.
Okay, what about si Senator uh, uh, Villanueva?
Ah, nakikita ko lang po sa mga gathering like yung mga inauguration po, ganun po. Pero nagkausap, hindi po.
Senator Bong Revilla?
Hindi rin po, Your Honor.
So wala kayong direct contact or chat ng tatlong senador na yan. Pero pag nag-deliver na po ng pera si Senator Al ah, si uh, uh, Engineer Alcantara na po ang nagde-deliver.
Opo, pinapadaan po ni... Ay, yung pera po na obligasyon daw po para sa mga senator, kay pine-prepare namin, tapos bibigay po namin kay Boss Henry. Si Boss Henry po ibibigay po kay ano kay Boss Robert Bernardo.
So, hindi talaga kayo nagde-deliver doon sa mga tao na yun. Kundi, in, kinakamada lang ninyo, ito para kay ganito, itong kamada na ito, itong kamada na ito para kay ganon. Ganon po ba?
Tama po, Your Honor.
Alright, may listahan.
Meron po, Your Honor.
So si uh, Engineer Alcantara nakakaalam na lahat kung kanino na pupunta yung mga kinakamada ninyo.
Opo, actually, sa amin niya din po pinapadala sa mga driver din po namin. Siya lang po nagbibigay ng instruction kung saan po dadalhin.
Mister Chair, may I uh, also manifest to invite the drivers of uh, uh, D P W H sa Bulacan First District para malaman po natin kung saan bahay dinideliver, kaninong bahay dinideliver yung mga pera na yan, Mister Chair.
Do you have, an, do you have names?
Do we have names?
Yes po, pwede ko pong ibigay ang mga pangalan ng, na nagde-deli.
Nandito, nandito na ba sila?
I believe, Your Honor, wala po sila ngayon dito.
Mister Chair, they were invited, but unfortunately, I think they're not here. Si uh, Mister Andre Balatbat, driver ng First Engineering District. Sila po ba ay nagde-deliver din? Si Ginoong uh, Andre Balatbat.
Opo, Your Honor.
Nagde-deliver siya. Si uh, Mister Christian Santiago, driver din po ng inyong opisina, nagde-deliver din ba siya?
Opo, Your Honor.
So itong dalawa, Mister Eh, itong, itong dalawa, Mister Chair, did not show up. Bagamat, inimbitahan po natin.
Will, yeah, papasupin na lang po natin. Susunod.
All right. Mister Chair, I have uh, one last quick question na lamang po sa P C C I. P C C I, are you here? I mean P C C, I'm sorry, P C C.
Yes, Your Honor.
Okay. Sir, trabaho po ninyo mag-imbestiga. Ano po, pag da, dapat pantay, malinis yung mga bidding, I mean, uh, competition po, tama po ba?
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Pero at any point sa mga bidding po ng D P W H, whether uh, district, region, or main office, wala kayong representative to observe. Wala po kayong ganun.
Hindi po kami uh, authorized under the law na as observer.
Yun lang po, Mister Chair, I would like to manifest since we're conducting this hearing in aid of legislation, marami po tayo nakikita mga butas dito, kagaya po niya, paano niya ma-observe eh kung pinagbabawal po siya ng batas, puro imbestiga lang. Ang problema po, ito mga agencies na meron tayo, P C A B, P C C, lahat po ng mga ito eh proactive. I mean, ibig sabihin, reactive na lamang po. Hindi po sila kumikilos habang wala pang problema. Dapat po siguro baguhin natin, Mister Chair, ang batas na ito na dapat nandoon sila as observer. Kasi ganito, kung may report lang na, eh paano po may collusion? Eh lahat na nga ito may collusion po, Mister Chair. That's all, Mister Chair. I'll reserve my second round of questioning uh, later. May tumataas ka ng kamay, Mister Mendoza?
Sir, may additional lang po akong ipapakita sa inyo regarding dun po sa delivery nung sinasabi nyo kanina. Ito po yung si Andre Balatbat na dineliver niya po sa isang tao na kasama yung plate number nung sasakyan.
Okay. So please uh, submit.
Kindly submit that to the committee.
That's all, Mister Chair.
Page, page.
Thank you po.
Mister Chairman?
The Senate President is recognized.
Thank you, Mister Chairman. Um, I would just like to ask for elaboration doon sa substandard na sinabi. Pag sinabi pong substandard, let's say kalsada, uh, or school building, ibig nyo sabihin ng, ng substandard, um, manipis sa semento, manipis ang aspalto, ganun po ba?
Ah, hindi po, Your Honor. Nagiging substandard po siya in the sense na, for example po, yung konkreto niya, dapat is good. Ah, pagdating po ng seven days, dapat pwede na pong magamit. Or three days. Ang ginagamit po natin is yung mas matatagal po. Minsan po fourteen days, twenty-eight days. At saka po, mas mura po.
Mas mura.
Tsaka mas mababa po yung, ano, yung strength ng konkreto na ginagamit.
Okay. So, hindi yung, let's say, length. Hindi kayo nagbabawas sa length. Ng, let's say, isang kalsada, mga sampung kilometro dapat. Ang gagawin nyo, walong kilometro lang. Hindi ganon.
Meron din.
Bubuuin nyo yung sampu, pero ah, mas ah, mu- murang ek- ang kagamitan ang ginagamit. Ganon po ba?
Yes, ah, minsan po ginagawa din po yung pagbabawas ng length pero minimal na lang po. More on quality po talaga ang nawawala.
Ayun. So, that's, that's why you, you called it as, uh, you termed it as uh, substandard. Okay.